Mayong adlaw kaniyong tanan, kamusta mo? Uh, welcome po sa lain na sa inyong video. Nako din, uh, isgutan nato, mga igsoon ang ika-13 o ika-napulong tulo ng mga butang nga ang ngayon itong likayan. Sumala sa balaang kasulatan nga gipadayag nga inspired sa uh, Holy Spirit nga din gisulat kini dinis kasulatan. or mahimo mo natong gabay, aron mahimo mo natong referensya mamahimo atong giya sa atong panginadlaw adlaw nga kinabuhi niya sa mabasa nato sa panultihon uh, 24 verses 19 to 21 or kawikaan sa tagalog or proverbs sa english so akong basahan isoon din sa 19 to 21 ayaw ka tungod sa daotang mga tao o ayaw ka sina kanila walay kaugmaon ng mga taong daotan wala sila'y mapaabot muna siya magiton? So sa English masan sa nako. Uh, don't let evil people worry you. Don't be envious of them. A wicked person has no future, nothing to look forward to. So muna siya magiton? Ayaw pagtugot niya masina ka sa mga taong dautan tungod sa mga butang na nakabot nila sa mga maayong butang labi na sa financial mga eksoon labi na nga nakuha nila sa pinag sa dili mayong botang, na pagpanikas uh, pag sa pagtulis, pagpangawat, sa pag uh, pagpanghilabot sa laing tao uh, ng, ng, mga kaptangan. So ayaw, ipaymangnuan kita mga igsoon nga ingon ng mga sulugon sa Diyos sa, butang, sa dili pagkasina sa ngasama ni ini mga butanga. Tungod kay um, wala sila'y kaugmaon, matod pa din uh, wala sila'y mapaabot. But pasabot na na nga, doon ay umaabot mga egsoon nga nag uh, huwat alang ka na Tungod kay, ang atong kinabuhi, doon may utlanan mga egsoon. Ang gisgutan din he, nga mga taong daotan, uh, kini mga taong daotan, wala sila'y mapaabot after sa kinabuhi. After ni kinabuhi ah tungod kay nagkinabuhi man silang daotan nga dili uh, nga, ang ilang mga buhat dili konektado sa Dios uh, wala gi sa Dios ang ilang mga buhat tungod kay uh, wala man sila magpakabana maigsoon wala nila pangitaa ang sugo sa Dios ingon nga siya hari but pasabot na lang maigsoon hari siya do na siya ginsakopan do na modawat siyang sugo kuya so, kay kay ang hari do na may sugo nga ipakanaog. So, kiniyang sugo niya sa kasulatan, kay hari man siya. O, na may son nga ang iyahang pagtulunan, tanan nga imong mabasa din sa kasulatan, muna na sugo sa hari. So, ingon nga kita, uh, mga sulugoon sa Dios ingon nga kita, o sa ka, uh, mga kawal sa, sa Tagalog pa, o unsa ni termino sa Bisaya, mga son. uh, kita mo imo receive kita mo imo dawat sa yang mando do na mandu, man siya mando kay hari man so nias ka sulatan yang mando man so oh nga ah uh, ipay kita nga dili kita mahasul semangat datang dautang tao o sa mga buhat nila mga igsoon. kita masina. Ang kasina mga igsoon, naagin na siya na mga igsoon. Doon ay tao nga masina, uh, kay wala siya sa butang nga naa sa ubang tao. Ang gusto niya nga naapod siya iya na tuas sa uban. So, uh, usa ka butang mga iso nga, usa ka pagbati nga uh, diliangay sa usa, alang sa usa ka kristohanon o sumusunod sa atong ginong isos. Mga nga, uh, magpasalamat kita sa Dios kay uh, gipay kita, gihatagan tag mga butang gisangkapan kita or gi, uh, sa English pa we are uh, uh, kuan beto ka ng uh, gihatagan ta sa Diyos o ka ng, uh, equipment uh, mga tools mga butang atong gikinanglan aron kita makalahutay sa ito kristohan so, ang kristohanon uh, aron nga sa maabot umabot maabot magawat nato ang isa sa Dios nga kinabuhi nga wala katapusan So kung naanad tani mga butanga mga igsoon, bot pa sabot nga ang ato mga buhat dili konektado sa ato ang Ginoong Hesus labaw satan, sa tanan dili konektado sa atong nga mahan. Amoy ay tag-iya sa atong kinabuhi. Unya ah uh, Mano sa mga yung gilikayan, gipalikay kita ng mga kasina. Tungon kayo naman sa nasa napolo polo kasugo na mga ison, Kung uh, mo mo nga, uh, kita sa Dios tungod kay ni aning mga butanga ang mga bala ang butang magikan sa Dios aron kita makakaton tungod kay kaniadto man ta kakaton karon yatagan ta katungod sa Dios nga makakaton sa yahang uh, mga maayong butang unsaon pag nga uh, gika, nga kahimot niya sa atubangan So magpasalamat mapasalamaton kayo kita mangisuon tungod ining mga pulunga. oga og ko nga kamo uh, do na may nakatunan ining video nga akong gihimo karon uh, para ni ninyong tanan para sa ato tanan higan sa Dios dili gigikan ako kay ako man gibasa mo nga magpasalamat ko ninyo nga naamo kanunay nga naminaw uh, buot makatun naghinaut ko nga hatagan kitag uh, kapiskay sa panglawas ingon usab nga hatagan usab kita uh, sa kaalam o kay balo bagi kaniya nga putli so salamat kay Mingson i hope nga do na moy nakatunan sa akong video karon og uh, magkita makita ta sa sunod na akong uh, video salamat kayo bye bye